Sarap.
Aga pa. Coach,
Yes, kawinners!
busy ka ba ngayon?
Hindi naman. Eh, katatapos lang ng game eh.
Yan. Coach, ride tayo?
Ride.
Oo. Gutom ako eh.
Game, game, game. Let's go.
Okay, oh. Yan.
Let's go.
Mga ba? Ride tayo.
Hindi naman, kailangan niya. Relax, relax din. Two games eh.
Two games, no? Two games, two eight.
Baba na. Hello mga kawinners. Nandito tayo sa Ongpin Original Fried Siopao. Tignan nyo, ang daming pila. Yung haba ng mga pila. Hanggang doon sa...
Okay. Haba ng pila pa.
Ano?
Willing to wait. Willing to wait na.
Malalaman natin kung gaano kasarap yung original Shanghai Fried Siopao. So, ano nila? Patience is a virtue. Time, time check tayo, two forty-eight p m Okay? We'll see kung ano oras tayo magkakaroon ng timer, no? First timer. Ba, saan nyo nalaman?
Internet po.
Internet? Gano'n talaga kasarap.
Opo, pag food trip, ganun to.
Good trip to. Kami galing kami sa game, so food trip din kami. First time din kami. Kaya pa ba? Sabi na pag mahaba pila, masarap daw yung pagkain.
Worth it naman siguro. Pila pa lang.
Eh, ikaw, gutom ka na?
Ano? Nanghihina na ako.
Tayo mo lang. Relax ka lang. May nakakalaban.
Haba. Haba na pila. Haba na pila. Check time check. three oh two p m Okay? Lapit-lapit na. Pero, doon tayo nang galing. Time check, two eight, three oh eight na.
Ay, ilan, ilan?
Ah, uh, twenty pieces na siopao. twenty pieces ang orderin natin, ha. Tapos, bibigyan natin yung mga ka-winners natin sa bahay. Ba? seven hundred. seven hundred pesos. thirty-five pesos each. Tikman natin kung masarap. Maraming salamat. Yes! three oh nine. three oh nine. Ah. Sandali lang naman. Mga ilang minutes?
twenty-one minutes exactly.
twenty-one minutes. So,
Coach Miro.
Wala kaya si Coach Miro eh.
Fried siopao. Ang katapat,
Soft drinks.
Mountain Dew.
Minsan lang to, minsan lang to.
Dito tayo sa Queen. Ako, mainit eh. Super init. Kaya po paggawa ng fried siomai. Ay, fried siopao.
Ayan o.
Umuusok po. Ay, mali.
Super init.
Umuusok. Yan po. Freshly cooked, grabe. Ito, umuusok pa talaga. Oh, mainit, init. Ooh. Ah, ito ang pinila natin, ha. Pumila tayo para dyan. Actually, dito tayo pumila. Titignan natin. Fried siopao.
First bite.
Sarap. Mainit. Sarap po. Tingnan mo, napaka-juicy sa loob, oh.
Puro laman.
Wow.
The moment of truth.
Mm. Winner. Grabe yung laman.
Unang kagat, laman lahat.
Itinit pa.
Hindi ko mahawakan eh. Ang init.
Fresh bite. Cook. Go, lover boy. Ooh. Ayos ba?
Panalo, coach.
Mamaya, yan yung katapat niyan. Yun, no?
Partner.
Tayo pa rin pila, pare. Hindi na uubusan.
Init. Sarap, panalo.
Ayun na. Ang panulak. Sponsored ba to? Sponsored, coach? Hindi, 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 hindi pala.
Hindi.
Baka naman.
Winner.
Baka naman.
<laughs> Dumalawa. Hindi man lang nagpaalam. Ay, nako.
Oh my God! Kami nagkikwentuhan na kami dito eh.
Dumadalawa.
Coach, dalawa.
Wala na, kagatan mo na eh. Loko-loko.
Wala. Diba? Ganun lang. Ganun ang mga technique. Unahan nyo na. Bago ano.
Busog sa sarap. Diba? Kayo ba?
Busog na busog.
So, coach.
Tulog.
Tulog na.
Oh, hintayin nyo yung next road trip natin with food trip.
Yan.
Food trip, road trip. Kawinners!
Bye-bye.